Ay, ang ganda niyo. Raya ning oh, nawa.
Sige.
Ganito ang ganda rin oh.
Ah.
Ayan, ganyan. Pag may ganyan kayo. Ay, grabe, ganda guys. Oh. The pride of the Philippines. Diba? Ang ganda. Grabe, oh. Ang ganda, ganda talaga.
Tama na yan.
Ang ganda, oh. So, ganda talaga. Wow. Nice, nice, nice. Ayan. Napakaganda ng bulaklak. Grabe. Grabe yung nag-alaga nito. Perfect talaga. Super ganda.
Mama Mary. Mama Mary.
So, at ayan ang paligid. Nami ta, oh.
Pinamion saging oh.
Ganda.
Awa kay kuong siya. Karon oh. Yun oh, saging laki ng bunga.
Gani.
No?
Saging pa.
Ang laki ah.
Oh, yan. Banana.
Yun oh, ang laki oh. Ayun may isa oh.
Banana.
Ayun isa.
Tapos may puso pa. O, yun. Di ba? Ganda. At ang niyog na may bunga. Coconut tree. Ay, puso. O, puso. Buti pa ang saging may puso.
Ang dakot ipagay ti.
Eh, grabe. Ang ganda. La, basta ang ganda lang talaga. Super ganda nito. Grabe, ang ganda ng bulaklak. Ayan, oh. Ay, ang daming palay, oh.
Na abay abo ano. Ano ba?
Ayan, abo ng palay, oh.
4, 4, 5, 10, 15, 20, 30, 35, 40, 40 na. Doon?
The sack of rice. Dry rice. Rice field.
So, ayan guys, ang ating bahay. So, ayan ang aking bahay na under construction pa. So, pag nanalo tayo sa lotto, paggawa natin yan. Pero kung hindi pa, idadaan natin sa hard work as usual. Ganda, oh. Ganda pala dito. Ganda tingnan yung aking bahay, oh. Saging. Ayan.